Binigyang diin ni DTI Secretary Alfredo Pascual ang positibong epekto ng mga official trips sa ibang bansa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapalakas sa mga dayuhang pamumuhunan sa Pilipinas. Iniulat ng BSP ang 27.8% na pagtaas sa mga net FDI inflows noong November 2023 na may kabuuang 1 bilyong dolyar. Ang mga pangako ng pamumuhunan mula sa mga dayuhang pinagkukunan ay tumaas din ng 127.2% sa ikaapat na quarter ng 2023. Layo ng gobyerno na gawing pangalawang nangungunang destinasyon ng FDI ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya sa 2028. Samantala, ang Economic Development Group o EDG ng Administrasyong Marcos ay nagsisikap na gawing mas kaakit-akit ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga dayuhang namumuhunan sa pamamagitan ng pagtutok sa mga sektor tulad ng renewable energy, critical minerals at agrikultura. Ayon kay Secretary Frederick Go ng Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, ang papel ng EDG sa pag-uugnay ng mga pagsisikap upang mapadali ang mga dayuhang pamumuhunan at matugunan ang mga bottleneck sa iba't ibang sektor.